Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So kung makikita nyo sa video ito, ibabahagi ko sa inyo itong ating sidewheel. Problema nito, lagi na lang ako nagpapalit ng bearing kasi nasisira. Kasi ang problema nito, ayan, makikita nyo, luwag na yung lagayan niya. So ito yung ating susubukang remedyohan. Medyo mahal din magpapalit nitong hub eh. Tsaka nitong rayos, lagi pinuputol nila. So ang gagawin natin, subukan natin gawa ng remedyo. Ito yung babahagi ko sa inyo para sa mga short budget dyan, gaya ko. So ganito yung gagawin natin. Kasi yung sinasapian natin to, nasisira na kagad yung pansapi. Hindi siya makalapat na maayos dito kasi itong daan niya, ayan, may kanal na. So sikip siya dito sa part na to. So medyo masikip pa siya dito sa bukana. Kaya yung ating sapi napuputol na dito at hindi pumapasok dun sa loob. Masikip siya dito sa bukana. So sa loob mas maluwag siya. So ang gagawin natin, tatanggalin natin tong pinakasobrang to. Yan, okay ta. Ito, para lumampas yung ating sapi doon. So dapat grinder o kaya kikil para mas mabilis. So wala tayo noon, kaya ang ginagawa ko ito, mano-mano ko siyang pinupukpok gamit ang martilyo at saka itong bakal natin pamalaw. So itatapat ko siya dyan, tapos pupukpukin ko to hanggang sa lumapat siya dyan. Ayan, kagaya niyan. Ayan, dapat na siya. Hindi kagaya nito. Ayan, may kanal pa. Ito, ayan. So papaglapatin ko yan dyan para yung ating pansapi eh hindi maputol dito sa bukana pa lang at lumapat hanggang dun sa loob. So ito, gawin ko muna ito mano-mano, pupukpukin ko. Ito mga ka-auto, napukpok ko na itong gilid niya, ayan. So kung makita nyo, lapat na siya, ayan. So kahit ngayon sapian natin, hindi na mapuputol kaagad yung ating sapi at lulubog na siya dun sa loob. So medyo malaki yung kawang nito. Ayan yung allowance niya, ayan. Kaya gagamit tayo ng medyo makapal na pansapi ito. So ito yung naisip ko na pwede nating lagay dito. Ayan. So lalagarin ko lang to yung kasukat niya para may lubog natin doon.
Lumapat. Gagawin ko muna ito. Ito mga ka-auto, nalagari na natin. Kakalang natin dyan pa ganyan. Tapos ito ating ilalagay. Tapos gagamitin natin yung ating ehe tsaka yung spacer. Nalagay natin yung bearing natin dito sa kabila. Ito. Tapos lagay natin tong ating na yan. Kulang pa. Lagay natin yung mga spacer natin. Kuha pa ako ng aking lumang bearing doon. So ito mga ka-auto, lalagay natin yung ating pangkalang tsaka yung bearing. Lagyan natin ng spacer, tapos mga lumang bearing. Tapos lalagay natin yung ating nut. Pipihitin natin to hanggang sa humigpit ng humigpit para itong bearing natin na isasalpak at saka yung pangkalang ay itulak niya paloob. So parang siya magiging puller natin. Pusher pala. <laughs> Siya yung tutulak doon para pumasok doon sa loob. So gagawin ko muna ito. Hindi kayang videohan habang ginagawa eh. Hindi kaya ng isang kamay lang. Ayan, nahigpitan na natin. Ito palulugin ko lang to. Tanggalin natin. So lumubog na yung ating pangkalang at saka yung ating bearing. So ayan. Pakita ko lang sa inyo para itong matibay na. So ito, yun lang natin. Ayan. So nakalagay na. Ayan. Matibay na siya ngayon. Hindi na siya nauga. Ayan. So ayan, ayos na siya. Wala na siyang uga ngayon. Ayan. Tibay na. So ganun lang. Yung kabila, lalagyan din natin kasi medyo maluwag pa to. Lalagyan ko din yung kabila. Pero ito naman, linis yung labas niya. Lihain ko na lang siguro to. So ayun lang.
Kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman yung subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pang ibabahagi mga video sharing, mga tipid tips tungkol sa ating mga sasakyan. Yan. So sana makatulong to para sa mga nagtitipid gaya ko. Malaking bagay to. Salamat.